And where we get this where we get. Yeah, that's the bunch of stairs in that yummy yummy food.
Haba ko.
Yummy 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 food.
Ang sarap matulog dito, no, love?
Haba.
This, this is mine.
Oo nga, nga.
Wow! I will reach it. I want to reach it. I will, I will hold it. I will hold it.
Oo, oh, ano kayo?
Yeah! Oh.
Wag na, love, baka masungkit pa sila.
Haba yan. Hindi naman sungkit yan, haba-haba. Ano daw?
Ambon na!
Ambon na daw.
Andun na?
Oo.
O, sige na. Magkano kita?
Ambon na?
Oo.
Oo.
Hindi.
Okay, hindi ambon.
Ala, doon yung kalap. Umaambon na yata, love. Parang napil ko rin.
One, five,
Hindi, baba na kayo.
ba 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 ba.
Baba na kayo.
Oh yeah, mama, go down. I wanna go down.
<laughs> Kaano ikaw?
Nalaglag.
Oh, bye.
Wala Malalaglag pala.
Bye.
Dito mo na nga sa gilid.
No!
Ano? Dirty. Dirty na, dirty, dirty.
Go na, Sasam.
Yes, I go home.
Oh, wey, baba mo na nga yan. Nagbibideo pa ako eh. Dito muna, Sasam.
Ano nga?
Okay.
Hey, there, nagdalhin nyo na nga sawa dito.
Oo nga, si Sasam.
Hindi lang kayo makuha. Hindi lang kayo makuha.
My hands are dirty.
Punas ikaw doon, punas.
Wow. Why?
Ayun o. Tusok sila dyan.
Wag na. Mamaya makaano pa kayo.
Ayan o, ayan na si Jai Jai. No, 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 no. Oo.
Over there, over there. See?
Tayo, ano mo ito, i-point ko na. Ano na.
And here's our big, big baka. It's big.
Okay.
Ay,
Sorry.
that's okay.
Hello, everybody.
Dai, dirty! Dirty! Ano na, ba? May ba? Malawang dyan.
Pag paganyan pala, hindi na babaliktad no, love. Pag ganyan na ay.
Hindi na kasi nga yung hangin niya pag ano. Kung ang hangin pag ganito, baliktad yan. Pero pwede, pwede talian yan. Yung mga tali para hindi
Time to take water. You want some? Here. Meow.
Love, hindi mo pag ginawi doon, no? Sinagad doon banda.
Yung.
Yung steel matting hanggang doon, no? Sa may, ano, poste.
Me.
No.
Ah?
May natira pa nga konti dyan. Ayun.
Ah.
Yan, yan, yan.
Hindi mo sinabi kay Juan na hanggang doon. Ayun lang sinusukat niya nung ano, nagpatulong siya sa akin. Ewan ko ba bakit.
Kasi may ano na dun eh, may pader. May, po, may hollow block na nilagay.
Where are you going, Miss?
Ah.
Dapat dulong, dulong-dulo yun.
Where are you going? I can't
Oo.
Ay, may, may nilagay na pala silang hollow block dyan eh.
tell. What is that?
Ayun.
Where are you going, Miss?
Isang patong.
Okay. Okay.
Kaya hanggang dun lang yung ano, post.
Okay. You see this have ah. Ah. No money. Okay, go this way. No, no, go this way.
<laughs>
No, no, go this way.
Kaya naman ang pupunta doon sa gilid para sumilip. Eh, may mga harang na
No, no.
ah, ano, Mga, ano yung panambak na hindi nailabas.
<laughs>
Ah.
Mga, mga,
Wag na, Sasa! Maano kayo dito, oh!
mga buhangin na at saka ano na talaga. Oh. Kaya no, yung kahoy na yan, no, bakit ganyan kahaba yan?
Please.
Saan?
No.
Oh. <laughs>
Dapat, dapat pala pinutol.
No.
Oo. Ba't hindi mo pinaputol?
Pwede naman ako ito, ilagari naman.
No. You're a baby. I'm grown up. No.
Oh, maano? Jay, no! Labihan mo nga. Baka maano si Jay Jay.
No, no, Jay Jay!
Sakit.
Tayo, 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 tayo.
Sakit. Ay!
Jay Jay. Oh.
Wala, napagod na yan.
Oh. Ayaw mo na ikaw. Ayaw mo. Oh.
I want to go out. I want to go out. No. No.
Ah, no, no na, Jay Jay, maano kayo?
Ay!
Si Jay Jay.
Ow! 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 Ow!
Ayan, aw, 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 nagbibideo si Mami. Aw, aw, aw naman tong si Jay Sasam.
Ay, mommy, daddy, and me, and mine.
<laughs>